Hello guys! Ayan, dito ako sa street namin. Ito ang aming street, Santa Cruz Street. Kalalabas ko lang ng bahay. Punta ako sa kanto. Ayan, kanto. Punta ako sa kanto kasi hanap ako ng pwesto para sa sisig. Ito lang, walking distance lang naman. Walking distance lang kami. Ito yung ano namin. Ito yung pinaka-street namin. Mini <laughs> subdivision. Kasi tuwing gabi, sinasarado tong gate na to. Dito. Tapos, ayan, yung bayan doon, 7-Eleven, palengke, simbahan na malaki. Tapos, ay, punta ako dito. Punta ako dito sa unahan. Dito yung bubuksan na shopping center. Bagong shopping center. Alfamart. Ayan. Dito yan sa bayan namin. Ayan, tapos, dito lang sa unahan yung ano, yan, National High School. Tapos, elementary. San Luis Elementary School. Ito, San Luis Elementary School. Tapos, sa likod nitong school, doon yung nabili kong bahay. Doon yung pinapagawa ko. Ayan. Ganda ng bahay na yun, no? Ito kami. Kasi kanto lang kami ng ano, sa bayan. Marami dito. Mga nagtitinda. Ayan. Tabi-tabi lang yan. Medyo gabi na kasi. Lumabas ako gabi na kasi hindi mainit. So, maghahanap ako ng pwesto dito para sa sisig. Marami dito eh, nakapwesto. Ito yung San Luis National High School. Ayan.
Sa bayan lang kami. Sa bayan lang kami ng San Luis. Maraming ano dito. Maraming pwesto. Yan, sarado na yung Double 99. Sarado na siya. Ito. Meron dito nakapwesto. Meron dito nakapwesto, oh. Sa malamig. Tapos ito dito, terminal ng jeep. Ito, terminal ng jeep papuntang SM. Ayan, may naglulutong puto bumbong. Terminal ng jeep to. Papuntang SM. Ayan, may mga tricycle, terminal ng mga tricycle. Sa unahan siya, mini park. Ay, hindi. San Luis Park pala, mini park pala yun doon sa amin. Ayan, marami siya nagtitinda. Ito, itong kalsada na to, diretso lang yan dyan. Doon, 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 banda yung sa bahay ko na mga ginagawa. As iyan, bagong building na yan, yung shopping center. Ayan, marami. Ayan, madami siya. Dami nakapwesto dito. So, iikot kami dito. Mag-i-inquire ako dito. Pasok ako dito sa mga stall na to. Ayan, park na yan. Wala nang ano, wala nang, marami nakatambay dyan sa park. Ayan. Ayan yung bubuksan, yung shopping center. Ayan. Soon to open pa yan. Tapos, ito. Ito yung mga stall. Mga stall dito. Ayan, marami. So, dito ako maghahanap ng pwesto kung may available pa. Ayan, yung shopping center na yan. Mahaba yan, oh. Bubuksan na yan, eh. Malapit na siyang buksan. Ayan. So, tingnan ko. Wala pang nakapwestong ano dito, sisig. Wala pa nakapwestong sisig dito. Wala pa siya. Oh. Wala pa siya nakapwestong sisig. So, pwede na yon. Mag-aano ako. Oh, ayan, dulo na to. Wala pa siya nakapwesto na sisig, oh. So, pwede kami dito kumuha.
Ayan, burger. Buy one, take one. Marami pa siyang pwesto. Marami pang bakante. Ayan, hanggang paikot pa to. Paikot pa to. Tapos, yung bahay na pinapagawa ko, andun sa kanto. Yun sa kanto, yung may gitna green na yon. Doon. Yun, yun, yun. Yun sa bahay na pinapagawa ko. Yun, yun. Kaya, yan, corner na yon. Ayan, ang haba pala nito, oh. Ito yung shopping center na bubuksan. Ayan siya. Sobrang haba niya. Ayan. Ito yung mga bakante pang pwesto. Tapos yung bahay na pinapagawa namin, magpapalagay kaming apartment dun sa likod. Ayan siya. Andyan lang siya. Bali, yung may gate na green na yon, dyan lang. Dyan yung pinapagawa ko. Kaya nagpapalagay ako ng apartment. Ay, room for rent pala. Ng apartment. Room for rent. Ayan oh. Madami pa siyang bakante. So, inikot ko na to. Sinurvey na namin. Wala pa sisig. Wala nakapwestong sisig dito. So, pwede ako dito, doon sa bungad, kaya sa harap. Yung doon kasi sa harap, sa may harap ng terminal doon, may tindahan doon yung kumare ko. Pero pwede niya ako, pinapapwesto niya ako doon sa harap. So, hindi na ako magbabayad ng ano, <laughs> hindi na ako magbabayad ng payment. Monthly. Dito may monthly to eh. Pero mura lang ah. Mura lang to ang pwesto dito. Mura lang. Yan, daming tao. Ayan. Ang daming tao. So, wala talaga. Wala pa siyang nakapwesto. Wala pa nakapwesto. Ayan, may pizza. So, wala pa nakapwesto na sisig. Wala pa, oh. Ayan. Ayun yung mini park. Ay, hindi pala siya mini park. Park talaga siya. Sa park na San Luis. Ayan. Ayan. Ayan yung shopping center na bubuksan. Ayan. Dami na. Ayan. Bali ito. Ito na yung park. Sa park dito tayo sa shopping park. Ayan. Ayan. Ito siomai.
Dito tayo. Dito kami sa Lois Park. Wala siya. Hindi pa naglagay ng ano dito pa ilaw. Ayan lang yan. Shopping center, guys. Ayan, yung mga pwesto. Ayan. Ayan. Maraming nakapwesto dyan. Ito. Malapit lang to sa amin. Arko. Ayan. Dito sa kabilang side ng park, mayroon pa din na ano, mayroon din na mga kainan naman dyan eh. Kainan, yung mga nag-iihaw ng mga hito, tilapia. Ayan. Uy, lalaki ng mga parol oh. Ay, ano pala, mag-aayos pa lang dito. Ito, yung mga parol na ikakabit dito, oh. Ayan, oh. Hindi pa na ilalagay. Kasi dahil nga sa bagyo. Ayan, oh. Mga ilalagay na parol dito. Ayan, oh. Mga parol. Kakabit yan dito. Ayan, oh. Na ano, oh. Nasira ng bagyo, oh. Kaya hindi muna inano, hindi muna kinabit. Mahangin. Ayan. Ayan guys, ito ang bayan ng San Luis. Dito kami. Ayan lang oh. Ayan, mga kainan naman dyan. Mga lechon manok, inihaw na hito, inihaw na dalag, tilapia. Mga ano pa yun guys, buhay pa yung hito, yung mga tilapia. Ikaw mamimili mismo doon sa ano, kung gaano kalaki, mga ano siya, mga buhay pa, as in buhay pa talaga. Pag magpapaihaw ka. Tapos ano yon, kikiluhin nila. Pagka ano, kung ano yung napili mo. Tapos sa kanila iihawin. Ayan. Ayan, dito kami sa, ito ang aming bayan ng San Luis. Dito kami sa park. Pagka hindi maulan, pag hindi maaraw, yan. Dito, yung bunso, si bunso lagi nandito. Tapos, nung maliliit pa nga, ayan kasi may mga table dito. Dito kami nagdi-dinner. <laughs> Nadala kami pagkain dito. Ayan o. May mga table-table dyan. Pag ano na, kasi ito may fountain to dito. Wala pa, hindi pa inaayos. Bago magpasko, lalagyan niya. Bago magsimbang gabi pala. Maglalagay ng pailaw dito. Bago magsimbang gabi. Ayan.
Maraming ano dito, mga lovers, mga nagde-date. <laughs> Ako mag-isa naglalakad, ayun. Ito fountain din to. Bubuksan to. Fountain to. Hindi pa, wala pa eh. Wala pang ilaw, wala pang tubig. Ayan. Sa bayan ng San Luis. Welcome to San Luis, Pampanga. Mikini, Mikini. Ayan. Kita tayo. Baba na ako. Pabalik na ako. Pabalik na ako sa amin. Diyan lang. Minsan lang ako lumalabas ng bahay. Ayan. Minsan lang ako lumalabas ng gabi. Kasi ngayon walang ulan eh. Wala siyang ulan kaya lumabas ako. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Fried chicken. Fried chicken. 20 pesos. Kaya kahit hindi ka na magluto kasi tabi-tabi lang dito mga nagluluto dito. Ayan, nag-iihaw. Ang niluluto noon, ano, chicken mang inasal. Mang inasal. Ayan. Ayan, manok din.
Hello.
20. <laughs> Barbecue. Ayan. Ayan, ito, terminal ng jeep. Dito banda yung sa ano ko, pasok dyan. Yung sa bahay na pinapagawa namin. Ayan. Sa terminal lang kami. Ayan. So, So, nasa ano lang. Ayan. Nandito lang kami sa kanto. Sa kanto ng San Luis. Ayan. Dito nag-aaral si Yen Yen. Ayan. San Luis National High School. Oh my God. May aso. Daming aso. Ayan. Ang dami nagtitinda dito, guys. Hindi na ako didiretso hanggang doon sa palengke. Kasi ito lang yung ano namin eh. Ayan. Ano ba nandito? Ito, nag-iihaw to ng ano. Nag-iihaw ng manok din to. Tapos dito sa tabi niya, rellenong bangus. Yan, rellenong bangus ang niluluto nun eh. Kaya minsan, hindi na ako talaga nagluluto. Puro bili-bili lang kami. Puro lang kami bili. Kasi punta ka lang dito sa kanto. Ano na, ayan, may mabibili ka ng ano. May fried chicken na. Or gusto mong inihaw. Gusto mong barbecue. Gusto mong ano, rellenong bangus. Meron. Gusto mong sisig, meron din. O, maghahanap kami ng ano, pwesto na nagsisisig. Siyempre, meron na ako nakitang isa doon nagpwesto na sisig din. Siyempre, depende rin sa timpla kasi yun eh. Ito, nagtitinda rin to ng manok. Fried chicken. Ayan, dito na, pasok na. Ito sa amin. Barangay Santa Cruz, pasok na. Ayan, bye guys. Bye-bye.